Si Bo Meng ay isang Cambodian na kasama sa ikinulong sa panahon ni Pol Pot o sa tunay na buhay si Saloth Sar. Noong una siyang dakpin at ang kanyang asawa, pinaghiwalay sila ng selda. Mula noon, hindi na nakita ni Bo Meng ang kanyang asawa na hindi pa nga sila nagtatagal na makasal at nagsama. Ang layunin ng diktador na si Pol Pot ay lipulin ang mga matatalino sa Cambodia noon para makapaghari sila sa panibagong pamahalaan na ang mga tagasunod niya ay talagang tagasunod lamang at hindi aaklas sa kanya. Aral si Pol Pot sa Europa at bagamat hindi siya outstanding student, nangarap siyang mamuno sa Cambodia sa tinawag nila o dineklara nila ng U S na Khmer Rouge regime. Labis ang lupit ni Pol Pot na ang mga tulad ni Bo Meng na walang kasalanan pero may kakayahan ay isinama sa mga papatayin sana. Pero ang kapitbahay ni Bo na naging tagahatol ni Pol Pot ay naghanap noon ng mahusay na visual artist. Nag-volunteer si Bo Meng na siya ang magdodrawing kung ano man ang gusto ni Pol Pot na ipadrawing. Una siyang sinubukan sa portrait mismo ni Pol Pot. Ang kondisyon, kung pangit ang drawing, ay papatay na agad si Bo. Pero magandang kinalabasan, kaya ginawa siyang artist sa panahon ng Khmer Rouge at hindi na siya pinaparusahan gaya ng unang taon niyang pagkakakulong sa Tuol Sleng Concentration Camp. Sa kanyang kwento sa amin, nung unang taon siyang nakulong ay araw-araw siyang sinasakyan sa likod ng kapitbahay niyang tagahatol ni Pol Pot. Para siyang kabayo na nag-aangkas ng tao sa likod, aakyat mula first floor hanggang third floor ng Tuol Sleng Building. Ang kapalit pa ng kanyang pagpasan sa hepeng malupit, nilalatigo siya ng mga tauhan nito habang hubot-hubad at pagka nag-, nagkakaroon na siya ng mga latay at nagsusugat na, binubuhusan ang mga sugat niya ng tubig na may asin. Ipinakita ni Bo sa amin ang mga keloid niya na patong-patong na sa kanyang likuran. Pero hindi niya raw yun iniinda noon dahil ang hapding dulot ng paghiwalay sa kanya at sa kanyang asawa ang walang kasing sakit na karanasan niya na tinataglay niya pa rin hanggang ngayon at dadalhin niya rin daw ang hapding ito hanggang sa huling hukay na kanyang hihimlayan. Noong matuklasang mahusay siyang gumuhit, hindi na siya pumapasan sa hepe. Binigyan siya ng sariling kwarto sa gusali para gumuhit ng mga larawan ni Mao Zedong o Chairman Mao Zedong, ni Karl Marx at Vladimir Lenin. Sila ang mga idol ni Pol Pot sa mundo ng komunismo. Pero, May isang uri ng teorya na bagamat komunismo ang ipinakakalat ni Pol Pot noon, ang genocide o pagpatay niya sa one point seven million Cambodian sa Phnom Penh ay isang eksperimento ng secret society na may hawak sa kanya. Alam natin na ang secret society sa mundo ay uh, may uh, one world order na ang hangarin ay uh, mamatay lahat ng L G B T communities, black race, yellow race, brown race at ang mga itinuturing nilang taong hindi matatalino na batay sa kanilang standard, no? Yung mga matatalinong tao sa palagay nila lang ang dapat mabuhay. Ang Cambodia ay isang bayan na huli pa sa modernisasyon noong dekada setenta, kaya ginawang eksperimento at ginamit si Pol Pot sa eksperimentong ito ng Secret Society. Kung ang marahas na pagpaslang sa maraming tao ay tututulan ng lubos ng maraming mga bansa sa mundo, isa ito sa hindi na dapat gamitin ng Secret Society sa nais nilang paglipol sa sangkatauhan. Alam natin sa kasaysayan ng Khmer Rouge na hindi sila nagtagumpay. Makalipas ang apat na taon, napatalsik si Pol Pot. Ang masakit, no? Ang kanyang tagahatol ay kinasuhan pero kinupkup ng United Nations si Pol Pot kaya nakaligtas sa mga dapat sanang kaso. Namatay siya sa katandaan at hindi nanagot sa genocide na naganap sa Cambodia sa panahon ng Khmer Rouge. Pero sabi ni Boming sa amin, noong mawala ang pangalan niya sa listahan ng mga survivor ng Khmer Rouge, lumutang siya dahil gusto niyang ipaghiganti ang kamatayan ng kanyang asawa at ipaghiganti ang kalupitang sinapit niya sa kamay ng kapitbahay niyang tagahatol. Sa unang araw na nagkita sila sa korte, ang unang tanong niya raw ay, "Saan mo dinala ang asawa ko?" Ang tanging sagot ng kapitbahay niyang tauhan ni Pol Pot ay malakas na hagulhol. Nang matapos itong umiyak, ay humingi ng tawad. Patawad dahil hindi na raw niya matandaan kung sino ang asawa ni Bo sa rami ng kanyang mga ipinapatay ng panahong iyon. Napaiyak na rin si Boming sa harap ng hukuman noon. Gusto niya lang sanang malaman kung saan huhukayin ang mga buto ng kanyang asawa. Ipinagkait pa ng pagkakataon. Sabi ni Bo sa amin, salamat daw at may tulad namin galing pa sa malayong bansa at nagtungo roon para maiparating niya sa buong mundo na hindi dapat maulit pa ang anumang uri ng malawakang pagpaslang sa sangkatauhan. Alam niyo po hanggang ngayon, halatang halata sa mukha ng mga taga-Phnom Penh ang takot at pilit na pag-iwas kapag ang paksa ay si Pol Pot at ang Khmer Rouge. Takot na dala ng trauma ng genocide at pag-iwas na tanda ng walang katapusang lihim nilang pagluluksa.